Ayun. So yung Sambawan Island guys, yung dinadayo dito sa Biliran. And ito ang Maripipi. Ito yung ginagawang ano, kopra. Pwede kainin niya? Hmm. Ayan, si Kuya Diyos kinakain, no? Oh.
Lasang gata. Yes?
Ito guys, pagong. Ito kambing.
Yan yung
Kung ano. Ito yung ginugulay.
Hmm.
Mas masarap pa daw ito guys sa malunggay. Ganyan natural na saging. Ganyan talaga ang...
Buto. Pangtanim!
So mula dito mga kalibot sa Biliran, natatanaw namin ang Bicol. Bata pa lang ako, gusto ko nang malibot ang buong mundo. Ngayong malaki na ako, simulan natin sa paglilibot sa buong Pilipinas, kasama ang tropa, pamilya at mga bagong makikilala. Bumili ako ng lumang jeep na hindi na ginagamit at i-convert natin to para maging camper jeepney. Lalagyan natin ng kwarto, C R, sala, kusina, top load at may solar sa taas. Para kasi man tayo mapadpad, ready ready tayo. At pag napadaan kami sa probinsya nyo,
Lilibutin ang buong Pinas, isasama ko lahat ng may gusto. Pagdating ko dyan sa probinsya nyo, dapat ready na lahat ng mga gamit mo. Magpaalam ka na sa nanay mo, makiusap ka na rin dyan sa boss mo, lalong-lalo na pati sa jowa mo. Kasi aalis tayo kahit saan mo gusto, abutin man tayo sa dulo ng mundo. Di ka magsisisi, pangako yan sa'yo.
siya nga pala mga kalibot si Kuya Val, ang bagong miyembro ng Bahay Jeep. Ngayong umaga ay nagtutulong sila ni Tico para linisin ang bahay jeep natin.
Kalibot, papaligo natin itong jeep natin bago tayo umalis bukas.
Day by day, I'm caught in the middle of a spinning wheel where all I feel is the ice getting thinner. Step by step, day by day, I'm fighting a winner. Pushed around, I'm nowhere bound, no.
Hi, good morning mga kalibot. So for today's video, ang gagawin natin ay maghahanap tayo ng malunggay. <laughs> Excited ka na ba sa ating misyon para sa araw na to?
Para sa ano pang pasuso ni Citrin.
<laughs> Lalabas tayo ng resort.
Oh, ito, ito lang. <laughs> Hindi na lang tayo dito. Lalayo pa tayo eh. Meron pala dito.
Sabi kasi sabi si Didi na wala.
Ay, tawag pa tayo.
Meron pala sa loob ng resort. Lalabas pa kami oh. <laughs>
Tao po!
Nak, ano mo na to?
Nakiga, nakiga ka po.
Ano mo na po to, ihimay mo kay magluluto ko manok ni Citrin.
I mean,
Ano sa Bicol yan?
Himay, kahit hindi masyadong ano, himay, himay mo lang.
anong ginagawa mo? Po.
Ito mga kalibot, ah, uh, maintain natin itong jeep natin, bahay na jeep, kasi kinakalawang na sila. Tignan nyo naman, kinakalawang na sila dahil nga sa malakas ang corrosion dito sa tabing dagat. Kaya kung hindi natin mami-maintain ito, ay maaaring hindi na natin matanggal yan. So kinakailangan lagyan natin siya ng proteksyon na pintura. So gagawin natin, lilinisin natin to. Lilinisin natin itong gulong. Tapos itong mga ano niya, lilihain. Lilihain natin, medyo bawasan yung kalawang, pumuti ng kaunti, tsaka natin pipinturahan. So lahat po ng gulong niyan, dito, tsaka sa likuran. Ito mga kinakalawang na, kailangan pinturahan natin yan para naman maganda, pati doon sa kabila. O sa kabila. So ito mga kalibot, puro kalawang na ito, kinakailangan tulihain natin. Ayan, lilihain po natin ito hanggang sa pumuti. Yan, tsaka natin pipinturahan.
Ito, pumuti na.
Lang natin pipinturahan. Tapos na, tapos na. Ito nga po mga kalibot, ah, huling gulong na natin to, itong panglikod. Yung mga iba ay natapos na natin kanina. Natapos nating lihain, tapos punasan, at yan ngayon ay pipinturahan natin. Itong nilagay ko po ay hindi siya glossy kasi ito yung epoxy primer. So kung mapapansin nyo po, pag natuyo, hindi siya yung ganong kaganda na kumikinang kasi ito ay primer lang po. Mayroon pa tayong top coat na ilalagay para medyo maganda po ang kulay. Medyo makintab siya. So ito na po, patapos na po yung primer na nilalagay ko dito sa huling gulong. So yung iba natapos ko na kanina. Patapos na ito po rin na ma-primeran. So ayun po, natapos na po yung mga ibang gulong. Ito na lang pong hindi tapos. Ang pintura po ay maganda sa paningin. Ibig sabihin po, ang pintura ay nagbibigay kulay sa paligid natin. So kinakailangan natin pinturahan ito ng maayos para maganda rin ang dating. So yun po mga kalibot, alagaan natin itong bahay natin dahil ito ay nag-iisa. Pag nawala ito sa atin, hindi na tayo makakalibot. Okay?
So ngayon mga kalibot, alis muna kami. Kukuha lang kami ng buko. So si Kuya Bal guys, uh, magbumotor. And dito tayo sa pick up ni Kuya Jezreel. Ah, tara.
Let's go.
Sige guys, tara. Dahil malapit lang naman ang pupuntahan namin, ay di na namin dinala ang bahay jeep. Saka marami rin daw kasing mababang wire doon, kaya mas convenient kung itong multicab na lang ni Kuya Jess ang gagamitin namin. Bali today pala mga kalibot ay binisita ulit tayo nila Kuya Jess sa naparkingan natin at pupunta tayo sa isa sa mga farm nila dito sa Almeria, Biliran.
So yun mga kalibot, akyat kami ng bundok, kukuha kami ng buko. Sama sila kuya. Let's go.
But I don't believe any of that. I've got a whole nother view. Yeah, I think there's a treasure waiting for someone to prove himself worthy of truth. Yeah, like a dandelion, my love stuck a roots for you.
Napakalaki ng pasasalamat namin sa pamilya nila dahil hindi nila kami tinuring na iba at ginawa nilang espesyal ang paglilibot namin dito sa probinsya nila.
Concrete floors and the solid walls will all be made to part.
Punta tayo kay Jess. Ito yung ginagawang ano, kopra.
Ah. Kayo po yung magpapakopra niyan?
Hmm.
Hmm.
Bango.
Ang dami, no?
Pwede na kumakain. Pwede ito makain.
Hmm. Pwede kainin niya?
Hmm.
Tingnan din. Ayoko.
Sige, kuya. Try mo nga din.
Hmm. Ayan, si Kuya Jess kinakain, no?
Hmm.
Oh.
Buko yan eh.
Kaya naman to.
Hmm.
Yung Amerikano nga, kumain ng ganito marami.
Hindi pa nabulat. Hindi pa siya na ano.
Tapos sinabihan mo nga, we will get young coconut. No, no, no. Young is no good.
Hmm. Oh.
Ganito, dami ka na eh.
Nasa lab.
Lasang gata.
Hmm. Tik tikman mo, Jace po.
Ito na ko kahit small lang.
Ito yung bahay namin.
Oh.
Bundok.
Yes?
<laughs> Tigas? <laughs>
Hmm?
Kaya mo yan. So tanggal yung ngipin, no? Kasi tiko, ganyan kasi tiko.
Eh, wag, wag.
Magkano benta ito kay Jess? Mag magkano inabot nito? Isang sako? Isang sako? Ito ba yung mga na nakapaskil na eighteen kilo, eighteen pesos per kilo?
twenty-eight, thirty-eight.
Ah. Andito na nga kami ngayon guys sa bundok. Dito ay maraming tanim sila Kuya Jess tulad ng saging, langka, nyog at ibang-ibang uri pa ng punong kahoy at mga gulay. Dito rin ay meron silang maliit na kubo na nagsisilbing pahingahan nila kapag sila ay bumibisita dito at nangunguha ng kopra.
Ano to?
Pagong.
Pagong?
Pagong. Ito, kalabaw.
Ito guys, pagong.
Kambing yun, oh.
Kambing.
Pagong. Ito, kambing.
Ganyan kambing.
Ng ano? Sa probinsya talaga mga kalibot, normal talaga nakasabit ng mga sungay ng hayop. Kila Kuya Jess, ito raw ang sungay na kinatay nila noong sila ay kinasal ni Ate Grace. Kaya nila ito sinabit para magsilbing remembrance sa espesyal na pangyayari sa buhay nila. Maya-maya nga ay nagpaakyat na ng buko si Kuya Jess. Ang tawag nila sa buko na masarap inumin at kainin ay silot.
Guys, may nagbagsak.
At itong mga bata naman, na-enjoy nilang papakin ang laman ng nyog na pangkopra.
Guys, buko. Bukonut. Coconut. Kuya. Wow, kinakain ba yan?
Ito yung ginugulay.
Hmm. Bali, tatanggalin lang ito. Ganun mo lang.
Ah, parang talbos no?
Oo.
Hmm.
Bago yung pangalan niya dito.
Bago. Hindi luma.
Yan, pwede yan kunin na. Oo.
Ay, marami pa pala.
Oh, ubusin yan, Mister Kicks.
Dito lang ako sa baba.
Yun yung ulam natin mamaya. So ito guys, dapat ganito yung pagkuha. Ayun o, yung puputulin dito. Yan. Para tutubo ulit.
Dalawa, dalawa.
Dalawa yung tutubo.
Oo, isang bubunutin mo, tatlo tubo dalawa.
Isa ang tinanggal, dalawa ang kapalit.
Native, native daw to sa Philippines.
So ito guys, masarap tong gataan. Masarap gataan, pwedeng ihalo sa baboy, sa manok, sa may mga sabaw.
Mas masarap pa raw sa malunggay.
Mas masarap pa daw to guys sa malunggay. So meron tayong bago natutunan guys. So pag meron tayong napuntahan na ganito no, meron tayong dagdag ulam. So ngayon mga kalibot, umakyat tayo. Dito tayo sa tuktok nitong bundok na to para makita natin yung overlooking. So ito guys, dami natin na- nakuha ang buko. At dahil paakyat talaga ng tuktok ng bundok ang daanan na ito, kinapos sa buwelo ang sasakyan na ginagamit namin. Natakot ako na baka bigla kaming dumausdos pababa, kaya bumaba na muna ako para mag-abang ng tulong sa pagtulak at makabawas na rin sa bigat. Pero sabi ni Kuya Jess, kaya naman daw kaya bumalik na ako at pinaurong na lang namin yung mga kasama namin na nakamotor kasi baka biglang umatras. Maya-maya nga ay naging okay naman at tuloy na ulit ang biyahe namin papunta sa tuktok ng bundok.
Kuya, ang kamay mo po. Hindi ko po nakikita. Pupunta tayo sa may ulap. Wow, ganda dito. Uulan na.
Dito nga sa biyahe namin ay unti-unti namin natatanaw ang mga ulap. At habang umaakyat kami ay papalamig naman ng papalamig ang hangin dito. Sa pag-akyat namin ay ang dami nga naming nadadaan ng abaka. Ang Biliran pala kasi, isa sa mga kabuhayan nila dito ay ang pag-aabaka. Dahil bulubundukin ang probinsyang ito, napakayaman nito sa abaka at hindi mahirap ang pagtatanim dito ng abaka. Ang kalsadang binabaybay namin ngayon ay tinatawag na Farm to Market Road. Ibig sabihin, pinagawa ito dahil nga sa napakarami nagtatanim at tagahanap buhay dito sa bundok. Para yung mga ani nila at mga produkto nila dito sa bundok ay mas madali nilang maibaba sa bagsakan sa merkado. So ngayon mga kalibot, dito tayo sa pinakadulo ng kalsada dito. And kung may tayo dyan guys, yung bundok na yan na may maraming ulap, yun na yung uh, tuktok ng Mount Panamao. Ito nga guys, tinan nyo. Oh. Dito na yung dulo ng kalsada. And grabe, ang ganda ng overlooking dito guys. Sa ganda nga ng view dito guys ay nauna na mga kasama namin para tanawin ang overlooking view dito. Dito ay matatanaw mo ang iba't ibang isla na napuntahan na rin namin nung mga nakaraang araw. Oh, ayun yung ano na ba, dalutan.
Ayun yung Bicol. Bicol rito na yun.
Saan? So mula dito mga kalibot sa Biliran, natatanaw namin ang Bicol.
Ayan o. Tapos yun yung Carnaza. Yan, Carnaza Island din.
Ayun.
Oh, tapos dito Malapascua. Ayun yung maliit. Malapascua Island ito.
Malapascua sa Cebu.
Oh, Cebu. Cebu na yan. Mainland yan ng Cebu.
Oo.
Tapos ito yung Dalutan.
Oh, dalutan.
Ito yung Kapinyahan, pinuntahan natin.
Kay Kapinyahan. Diyan kami guys naka-parking sa, sa may tapat nung dalutan niya, sa pinakababa niya.
Oh, yan yung Agta. Yun, mainland Cebu na yun. Kita mo? Yung manipis na yun.
Oo, yung malabo.
Oo.
Yung guys, medyo malabo sa dulo, Cebu na yan, Cebu. And dito guys, Leyte. Ano yung higatangan?
Dito.
Ito?
Oh, sandbar.
Itong plat na to?
Ayun, ayun, sandbar.
Okay, oo nga no. At dahil wala nga kaming drone na dala at maulan ngayon, ito na lang muna ang ginawa namin.
One, two, three, go.
<laughs>
Drone, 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 tatakbo tayo.
Drone, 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 drone! Lumilipad yung drone, oh.
Lumilipad yung drone.
Yung drone malungkot, oh.
At habang pinagmamasdan namin ang mga islang natatanaw namin, manghang-mangha kami sa iba't ibang probinsya na nakikita namin na nakapaligid sa lokasyon namin ngayon. Maya-maya ay bumiyahe na kami pababa ng bundok. Yeah.
May buto!
Ay, yung ano, yan yung natural na saging. Ganyan talaga ang,
Buto!
Pangtanim.
ganyan talaga ang sinaunang saging.
Pero dito nakakain to.
Yung mga saging na sa market, ano na yon.
Ganyan lang pagkain mahal.
Yan, daming buto. Mas marami pa yung buto sa sa ano, no.
<laughs> Parang cookies and cream eh.
Oo nga, no. Nakatumba siya, guys. Nanguha si Tiko. Tuloy power.
And ngayon guys, naglalakad kami papunta dito sa pangalawang overlooking. Ang makikita naman daw dito is Maripipi Island saka yung Sambawan Island, yung isa sa kilalang pasyalan dito sa Biliran.
Ito yung Maripipi.
Saan ka, Jess?
Ayun, yung tuktok na yun.
Ayun.
Ayun, Sambawan Island.
So yung Sambawan Island guys, yung dinadayo dito sa Biliran. And ito ang Maripipi.
Maripipi.
Pag binangka, ilang oras yan?
Mga kalahating oras lang. Malapit lang kasi yan sa Kawayan.
Ah, malapit lang.
Ba, ito bayan na to ng Kawayan.
Ah, okay.
Tapos ayun, yun yung Masbate. Yung mataas na yun, di ba?
Oo.
Dugtong na yun, Masbate na yun. Bicol region na yun.
Nagawala. Nagtitinga ka?
Titinga.
Anong gamit mo?
Ginagaya ko sila. Ito.
Oh, tusok!
<laughs> Hindi ano di, maluwag. <laughs> Maluwag. <laughs>
Ito.
Nakakagulat kapag may naano dyang ano ah.
Ganito.
May na-stuck dyan ah.
Ito.
Hindi, yung tinga dyan yung buto ng ano, buto ng manok mo na malaki. Sa, yung sa leg part. Ay.
Umuulan na guys.
Ah, umuulan na guys.
Tama to, pwede ko
Nandito po na po tayo ngayon mga kabalibot. Meron na naman trahedyang bagyong nagaganap. Nakikinig niyo ba kayo?
Papa Dudut dapat, Papa Dudut.
Marami pa rin ang nagaganap, mga kapapadudot, <laughs> mga kalibot.
Switch, switch! Doraemon, Doraemon. Ay no, Doraemon.
Dore, Nobita! Hmm, Doraemon naman eh.
<laughs> Damulag, si Damulag.
Hindi ko kaya yun. <laughs>
Ikaw kaya mo?
Hindi ko kaya.
Hindi ko maalala kung ano, boss.
Hindi ko
Hmm, Nobita! Ano na naman yun, Doraemon? <laughs>
Man, I always had stories about the city life and the crazy nights. Figure I should probably give it a try. Maybe check it out, see what it's all about. But the traffic was fast and the money was slow. The people I met you never get to know. I kinda miss this place I used to live back home. 'Cause up here it's breakneck, paycheck, rat race, what's next? I'm tired of feeling like a small fish in a big pond. I think I'll go back where I came from, where everybody knows my name. My friends are still the same. I guess the slow life hit me just right, like a bonfire on a cold night. Hell, and you can keep your nine to five. Happy with the simple life.
So ngayon mga kalibot, uh, lakas ng ulan. Kaya nakisilong muna tayo dito. Dito tayo guys sa bahay nila Kuya Jezreel. Hello guys!
Hi guys.
Okay lang ba kayong dalawa dyan?
Oh, naghanap. Hinanap ko yung ano na to.
Habang nagpapatila kami ng ulan ay pinaghanda naman kami nila Kuya Jess ng mainit na kape. Hot coffee with your family and new friends habang nagkukwentuhan, wala ka ng ibang hahanapin pa. Napakasimple pero napaka-importante. Binigyan pa nga kami ng parents ni Kuya Jess ng daing na tamban. Masarap daw itong ihalo sa dahon ng bago tapos gagataan. So to guys, nakabalik na kami sa jeep. And bali gagawin ni Mami, uh, nilinis niya yung sahig ng C R natin. Diyan kasi nakalagay guys yung mga apo natin, dagdag na apo.
Kailangan maka-disinfect.
Mm. And si Citrin.
Yeah, mga healthy yung mga anak niya.
Sa ngayon nga mga kalibot ay pito na ang aso namin dito sa bahay jeep. Nadagdagan ng apat dahil bagong panganak nga si Citrin. Sa mga susunod na buwan ay makakasama natin silang lahat sa ginagawa natin paglalakbay. At sa tamang panahon, magkakaroon naman sila ng bago nilang magiging fur parents.
I was doing fine. I minded my own business till the day you took me home.
O, dahan-dahan na.
Ano, normal yung pag-anak niya?
Opo, normal.
Ang cute ng gray love.
<laughs>
Mm.
Hmm, linis na ulit dyan, ha.
Oh, dahan-dahan.
Dahan-dahan naman, anak.
Uy, ang aking baby girl. Isa ng responsible mother.
Parang ano, no? It's really ano amazing how one situ- situation changed her.
Hmm.
So, ganito mga kalibot pag nasa C R. So, pag magpupupo ka dito.
Yan, wala pang church. Ah, dito yung church mo pag ito galing sa solar o mga basic.
O, di ba? Kita ba? Pero ang tagal na namin itong hindi nagagamit kasi lagi may C R eh. Ayan lang yung C R, oh.
Saka, yun nga, pang ano, hindi mo na kailangan ng
Diyan lang.
Meron palang
tubigan.
So, mga pinupuntahan namin may C R.
one hundred fifty dito. Mayroon two hundred din malaki na talaga.
So, magligpit tayo. Ang dami kong sinampay. Ako lang ba yung, ano, naglalaba mga kalibot tapos yung pinakamatagal talaga is yung pagtutupi.
Hmm, saka generator na ano. Hmm.
<laughs> Yung tuyo na lahat, maglalaba ka na lang ulit, sabay tsaka mo palang matutupi. Charis! Oh, galing naman ng baby girl ko. Tinanggalan muna namin ang kortina dito kasi para open lang siya.
Nung nag-brownout lang, nakita ko nila ito.
And then ito, na-open yung bintana. And then, pagka gusto mo, isasara sila. Ayan, sasara mo lang sabay. Open muna natin para may fresh air sila sa loob.
Oo. Napa-start na rin.
Yo guys, kukuha tayong kahoy. Babamper tayo.
Kuha po kami ng panggatong kasama si Kuya Maui. Ito yung mga bata.
Inuna na nga nila ang paghahanap ng magiging sapin sa bonfire na gagawin namin mamaya. Hindi kasi maganda guys kapag rekta sa buhangin ang pagsusunog ng kahoy o pagbo-bonfire lalo't malapit tayo sa dagat. Maliban sa may sira ang ganda ng buhangin, ay papangit din ang kulay nito. Kaya naman kapag nag-bonfire kami sa dagat, maganda talaga na may salo o malaking lata tayo na gagamitin. Dito nga sa nestiya namin na resort ay naging kaibigan na rin namin ang may-ari na sila Kuya Melo at mga staff at si Kuya Maui.
<laughs> Kanina, kanina pa.
Marunong ka talaga eh. Bastos ka naman.
Oh.
You don't wanna face it. You think it's too late, but I can see past the rain. Won't you lay it on me? Turn the page and burn it.
Try tayo.
Let's make up a big bonfire.
So guys, bonfire tayo dito. And uh, naglatag kami ng ano dito ng yero para yung magiging uling is hindi siya mahalo sa buhangin. Hello!
Hi!
Throw our problems in the flame.
Hi Tala! How's your ano, marshmallow?
Yummy.
Yummy?
Don't look behind you.
Ay, sarap. <laughs> Mia si Jassel. Ang dami kay Dos ah, tatlo kay Dos ah. Hmm. Mainit Dos?
And I'm picking up speed. No bad thoughts penetrate.
Ayun na guys, yung mga bata saka yung mga piling bata.
Mga bata ang isip.
Our destiny calls, not leaving this incomplete.
Yung mga bata naman dito na relatives nila Kuya Melo ay naging kaibigan na rin at naging kalaro ni Jace at ni Tico. At dahil huling gabi na nga namin dito, ay napagdesisyonan namin na mag-bonfire bilang farewell night namin sa kanila.
Si Mami.
Hi guys! So meron tayong iihawing liempo and then aadobohing chicken, sabay mga gulay-gulay and hotdogs.
Ito po, Po natin itong hotdog natin para sa ihaw-ihaw.
Busy-busy sila.
Akin ready na rin.
Yung bagong driver po namin.
Hi!
Pabantay po nung sinaing ko, Mami, ah. Mami, pabantay po nung sinaing ko. Pabantay po. Pabantay na ako dyan.
I burned out like a wandering ember. I shone bright, then my journey was over. What I saw.
<laughs> Okay pa naman?
<laughs> Okay pa. Okay pa naman na.
Wow. Oh, look at that.
It's burned.
<laughs>
Literally the dark side.
Luto ba?
Yeah.
Oh,
Yeah.
Don't turn off the light, I'm coming home.
Ito ngayon guys, yung pinitas natin kanina, yung dahon ng bago.
Bago.
Bago. Dahon ng bago. Tapos may sahog na daing.
Binulad na tamban.
Na tamban na daing na binilad.
Mm, sabay meron tayong talong na steam na ihaw, kangkong,
Meron dyan mga. Wow, healthy. Okra. Ayan.
talbos,
Tapos may ihawin tayong hotdog ulit.
Saan yung bolo?
hotdog, and then
Kukuha po ko ulam doon.
Meron tayong sasawan dito guys. Ang ginamos ang tawag. And dito guys, meron tayong adobong chicken. And dyan guys, nag-ihaw tayo ng liempo. Sausawan.
Looking through an hourglass,
Away-away na to.
the changes of the riverbank. How long does the present last? The future now will soon be past. Thought of Jesus and the cross, the changes of the sun again.